Hello mga kabayan, magandang araw po sa ating lahat. So for today's uh, video mga kabayan ay panibagong araw, so panibagong uh, pasasalamat sa ating kalusugan. Number one lagi, ang unang pasalamatan natin ang ating good health sa pangaraw-araw na ating nagisnan mula pagising. Dahil sa panibagong araw na naman, panibagong uh, challenge, panibagong pag-asa sa ating uh, uh, sa ating uh, buhay. So ngayon, bago tayo mag-start sa ating mga gawain, of course, so mag-prepare tayo una-una sa pagkain. So ang naisipan kong lutuin ngayon, so ang kakainin ko ngayon for today's uh, video ay wala naman, wala tayong uh, ulam, walang kakaining ulam at walang kanin. At ano po ito? Ito po ay simple lang, no? So iyan po. Ito po ay tinatawag na oatmeal. Okay? So parang lugaw lang ang style na. Ayan po mga kabayan. So oatmeal at saka dalawang saging. Okay. So no rice at walang ulam. Walang kanin, walang ulam. Ito po ang ating kakainin sa araw na ito. Okay, pero kung uh, ito ginagawa ko to dahil uh, gusto ko lang ma-maintain yung uh, katawan ko dahil ayaw ko yung uh, bumibigat, tumataba. Dahil uh, minsan na uh, matagal na po ako hindi nakapag-exercise, kaya ang ginagawa ko, ibinabalance ko na lang yung kinakain ko. Okay? Kaya ito ay uh, hindi po to pampataba. Bagay po ito sa mga nagpapayat. Ayan po. So, ang ginawa ko dito, nilagay ko siya ng uh, uh, honey. Wala nang asukal, honey lang ang hinahalo ko dito. Okay? So, kain na tayo para mabusog na tayo bago tayo magsimula sa atong sa ating gawain, no? Sa atong mga trabaho sa pang-adlaw-adlaw, mga kabayan. Alright, kain tayo. Mm. Tama-tama lang yung lasa niya. Walang asukal. Oat milk, oat milk. Sa Bisaya ito, ito yata tinatawag na burger, no? Lalo sa mga sa school dati, mga may supply ang mga estudyante, ng mga ganito. So ngayon, wala na. Dati naabutan ko 'yun, no? Pag tuwing uh, magsabi ng ang mga uh, teacher na uh, bukas uh, magluto tayo, kung sino yung uh, mag-present na magdala ng asukal, uh, tuno o yung ano, niyog. Okay, so magluluto. Uh, pagka pag tuwing may luto na ganito, pag malalaman, talagang halos lahat ay present, no? Walang absent. Yan, pag may lugaw, may pagkain. Present halos lahat ang mga estudyante. Kain, kain. Dalawang saging, oh. Tapos sa uh, oat milk lang na lugaw. So okay na, sapat na. Busog na tayo nito, mga kabayan.
Ah. Bagay po itong mga itong pagkain kapag uh, matataba na tayo, no? So, tingin natin, uh, overweight na tayo, pag gusto nating magbawas ng timbang, eh, effective po ito mga itong pagkain. Walang, walang uh, kanin. Kung magkakanin man, kahit kunti lang. Yan lang siya. Ito po ay dalawa, uh, limang kutsara po ito na oatmeal yung niluluto ko. Tapos sinahaluan ko ng ano, uh, honey, wala nang asukal, honey lang. Hmm, ubos na. Next, saging. Lalaki ng saging, oh. Solid. Maganda din po kumakain ng saging araw-araw, isang piraso, isang pirasong uh, saging per day. One piece of banana every day. It's very uh, healthy, good to your health. Maganda sa ating katawan. Mm.
Thank you muli. Busog na tayo. Hindi ko na inubos to. Malalaki kasi.